Ay, smooth na smooth. <laughs> Ano oras na yun? Ba't kinaganyan?
Ginaganto?
Oo.
Para sumipsip pa yung nasa ilalim.
Alright, alright. Diba? Yung mga bagay, may natutunan pala ako dito. Sa susunod, mag-mekaniko na lang ako.
<laughs>
<laughs>
Kailangan matuto ka muna manira bago ka gumawa. <laughs>
Hindi ako pala sira. Talagang umabot lang yung panahon, masira siya. Bago ng gasket.
Oo, oh, yung dati.
Pag nagtatanggal lang yan, yung, ano, lahat ba pinapalitan?
Oo, lahat.
Spring lang, hindi.
Hindi.
Langis.
Depende pag naputol na yung spring. Pag natuyuan, napuputol.
Yan, talagang palitan.
Kailangan palitan.
Pero pag hindi,
Eh, huwag mo na palitan.
oil seal lang, kabilaan.
Oil seal lang. Kabilaan.
Yung ilalim, may oil seal ba yan?
Wala.
Wala. Sa taas lang siya. Yung mga lock niya, hindi na pinapalitan.
Hindi rin.
Basta okay pa.
Sa ulo.
Ba, ayos yung special tools mo ah. Ang galing ah.
Yung mga pangmalupitan nating ano.
Oo. Galing, galing. Yun oh.
Hindi ka na magpapakahirap ng mano-mano.
Easy.
Didiinan mo pa.
Oo. Yan, wala na.
Oo, imimekos-mekos mo na lang.
Mekos-mekos na lang yan. Diba?
Pag minikos-mekos mo,
Ayan, mga ano natin dyan, mga kamanong natin na mayroong ano, motor shop, yun no? Saan ba nabibili? Sa akin.
siyempre,
<laughs> Si Manong din, no? Wala.
manong lang yan.
Manong lang yan. Special tools. Yun, no? Basic.
Hindi ka na matatay, kakadiin.
Tapos yung lock.
Goods na.
Nalock na ba?
Nalak na. Hindi mo nakita, no?
Hindi nga eh. Galing.
Check bounce.
Alright. Alright.
Magic.
One down. Ano ba ilalagay? Oil.
Oil.
Hindi basta-basta oil.
Hindi basta-basta oil yan.
So, anong recommended? Pag mga ganyan.
Pwedeng gear oil, pwedeng gear oil.
Gear oil.
Ay, gear oil na nga to eh.
Okay.
Pwedeng fork oil.
Pwede.
Pwede yan. Pwede mo nga i-mix.
Use oil.
Huwag naman.
Huwag naman.
Mga walang budget lang yan.
<laughs> Ayan, so, mga bagay tayo natutunan.
Kulang. Kulang pa yan, kulang.
So, paano natin yung level ng ano yan, ng oil?
Kailangan nakababa to.
Ah, okay.
Yan.
Para malaman mo kung tama.
Tapos, oh, sagad.
Sagad dyan, sagad.
Tapos, hanggang dito lang yung oil. Naka-level na siya sa baba.
Okay. So, yan. Ganda ng ating ano, telescopic natin sa harap.
Continue.
Ah, kinapos, kinapos.
Ay, sa'yo pa din yan.
Oh. Oh. Ay, Manong Tools lang yan.
Yung Manong Tools lang yan.
Manong Tools lang yan.
Marami nang pinutol na wire yan.
Si dati, si yung kasama ni Jay?
Si JC.
Hindi, yung isa pa.
Sino? Si Makmak.
Si, oh, Makmak. Oo, ang dami kong binigay na tools dun eh.
Sana oh. <laughs>
Oo, kasi siya nagme-maintain sa akin dati ng motor.
Ah. Ngayon wala.
Pandemic pa, oo.
Ngayon wala na. Ako na ngayon.
Salamat na.
Andiyan pa yung binigay mo, di ko ginagamit eh.
Oo, eh, kailangan pag binibigyan kayo, pahalagahan.
Tinatago ko lang baka, ano eh, baka masira eh.
Diba? Dapat, pag binibigyan, pahalagahan.
Eh, kumot pa yun.
Marami akong ano dyan, marami akong binigyan. Hindi ko nakikita na ano. Kailangan pahalagahan. Kasi minsan na yung tao nagbibigay. Diba, Rek?
Yes, tama yan.
Ganyan. So, overflow na siya.
Yan.
Sobra na yan.
Ganyan talaga yan. Kunti lang yung overflow niya.
Ah, okay.
Yan.
Galing.
Back to normal. Salpakan na natin na mahiwagang pagsalpak.
Ayos, ayos. Yun, oh. Special tools. Galing, galing, galing. O, diba? Ah, panis.
Kulang.
Kulang, kulang.
Huwag mong pilitin.
Pilitin. Masama yung pinipilit.
Huwag mong pilitin yung ayaw.
Sasaktan. O, ganyan, no? Yes, tapos lock na lang, no? Matik!
Bluetooth. The Bluetooth device is connected successfully.
Saksak huli.
Yun, no? Sus. Maliit na bagay.
Basic.
Isik. Is.